Alam mo bang sa gitna ng mga bakawan, may isang halaman na nagtatago ng hindi kapani-paniwalang kayamanan? Ito ang nipa palm, o mas kilala bilang sasa. Isang sikretong halaman na puno ng benepisyo. Hindi lang ito basta puno. Marami itong pambihirang gamit, mula sa pagkain na magpapabusog sa'yo hanggang sa mga potensyal na gamit na hindi mo inaasahan. Sa unang tingin, para lang itong halaman na tumutubo sa mababaw na tubig, kadalasang kasama ng mga bakawan. Pero ang nipa palm o Nypa fruticans ay isang tunay na superplant na napakalaki ng pakinabang sa ating komunidad at ekonomiya. Alam mo ba na ang bawat bahagi ng nipa palm ay may gamit? Simulan natin sa pinakapuno, este sa pinakapopular na gamit nito. Sino ang hindi nakakita ng mga bahay sa probinsya na gawa sa nipa ang atip o bubong? Ang mga pinatuyong dahon ng nipa ay ginagawang matibay at abot kayang atip na epektibong panangga sa init at ulan. Maganda na, presko, at eco-friendly pa. Hindi lang atip o bubong. Ang mga dahon nito ay hinahabi rin para gawing basket, sombrero, banig, at iba pang palamuti sa bahay. Ito ay nagbibigay kabuhayan sa maraming Pilipino sa kanayunan. Isang patunay na ang ating kultura at kalikasan ay magkakaugnay. Pero teka, hindi lang dyan natatapos ang kayang gawin ng nipa. Alam nyo ba na ang bulaklak ng nipa ay pinagmumulan ng isang napakatamis na likido na tinatawag na nipa sap o tagapulot sa ibang tawag? Mula sa katas na ito, nagagawa ang sikat na inuming tuba, isang klase ng alak na natural na nag-ferment. Kapag mas pinaasim pa, nagiging masarap na suka na gamit natin sa lutuin. Imagine, mula sa isang halaman, may inumin at pampalasa ka na. At hindi lang yan, pinoproseso rin ang katas ng nipa para makagawa ng nipa sugar, isang natural at masustansyang alternatibo sa regular na asukal. Mayaman ito sa minerals at may mas mababang glycemic index. Mas healthy, masarap pa. At heto ang pinakaastig, ang nipa sap ay may malaking potensyal bilang pinagmumula ng bioethanol, isang renewable energy source. Ibig sabihin, ang nipa ay posibleng maging bahagi ng solusyon sa problema sa enerhiya.
Hindi lang tao ang nakikinabang sa nipa palm. Malaki rin ang papel nito sa ating kalikasan. Tulad ng mga bakawan, ang nipa palm ay nagsisilbing natural na panangga sa mga baybayin laban sa pagguho ng lupa at malalakas na alon. Ang ugat nito ay nagpapatibay sa lupa at nagpapabagal sa lakas ng tubig. Maraming klase ng isda, alimango at iba pang aquatic creatures ang nabubuhay at nagpaparami sa mga nipa grove. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kanilang ecosystem. Alam niyo ba mga kaurban na ang bunga ng nipa palm, na kilala rin bilang sasa, ay isang tunay na kayamanan na puno ng benepisyo? Hindi lang ito simpleng prutas. Marami itong pambihirang gamit mula sa pagkain na nakakabusog hanggang sa potensyal na panggamot. Ang murang bunga ng nipa ay pwedeng-pwedeng kainin. Malambot na parang jelly ang puting laman nito at may natural itong tamis na hawig sa kaong ang lasa. Punong-puno ito ng carbohydrates na pampalakas ng katawan. Bukod yan, mayroon din itong vitamin C para pampalakas ng immune system at potassium na maganda para sa puso. Hindi lang yan, may dietary fiber din ito na pantulong sa panunaw. Mayaman sa antioxidants. Tulad ng ibang superfood, ang bunga ng nipa ay siksik sa mga antioxidant. Ito ang mga bayaning lumalaban sa free radicals sa ating katawan na sanhi ng pagkasira ng cells at iba't ibang sakit. Ibig sabihin, malaki ang potensyal nitong magbigay ng proteksyon sa ating kalusugan. Kung kailangan mo ng mabilis na pampagana at enerhiya, saktong-sakto ang bunga ng nipa dahil sa taglay nitong carbohydrates. Perpekto ito para sa mga taong laging active at nangangailangan ng mabilis na pampalakas ng katawan. Maraming nagagawa sa murang bunga ng nipa. Pwede itong kainin ng hilaw, ihalo sa mga salads, o gawing pangunahing sangkap sa mga candy at iba pang matatamis. Mayroon din gumagamit nito sa adobo o curry para sa kakaibang tamis at texture. Ayon sa tradisyonal na paniniwala sa iba't ibang bansa, ang nipa kasama ang bunga nito ay pinaniniwalaang may kakayahang maging herbal na gamot. May mga pag-aaral na nagpapahiwatig ng mga katangian nito bilang anti-diabetic, antimicrobial, anti-inflammatory, anti-cancer, at ginagamit din ito para gamot sa lagnat, gout, kidney stone, at pangkalahatang pampalakas ng katawan.
Sa kabila ng lahat ng benepisyo nito, hinaharap din ng nipa palm ang mga banta tulad ng polusyon at pagkasira ng tirahan. Mahalagang protektahan natin ang mga ito para sa susunod na henerasyon. Ang nipa palm ay higit pa sa isang halaman. Ito ay simbolo ng yaman ng ating kalikasan, isang pinagmumulan ng kabuhayan at isang pag-asa para sa isang mas sustainable na kinabukasan. Kaya sa susunod na makakita ka ng nipa palm, huwag mo lang basta tingnan. Alalahanin mo ang lahat ng kayang ibigay nito. Ano sa tingin mo, mga kaurban? May alam ka ba bang ibang gamit ng nipa palm? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-share ang video na ito para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.